Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, magbibigay na naman po ako ng listahan ng mga tanong kung saan ay laging ginagamit. Pero ang gagamitin naman po natin sa pagtatanong ay itong do you. Okay? Ang do you po kasi ay ginagamit para malaman nyo kung totoo na ginagawa noong inyong kausap ang naturang aksyon. Okay po? So, umpisa na po natin. Do you play piano? Do you play piano? Tumutugtog ka ba ng piano? Tumutugtog ka ba ng piano? Do you play basketball? Do you play basketball? Naglalaro ka ba ng basketball? Naglalaro ka ba ng basketball? Do you smoke? Do you smoke? Naninigarilyo ka ba? Naninigarilyo ka ba? Do you speak English? Do you speak English? Nakakapagsalita ka ba ng English? Nakakapagsalita ka ba ng English? Do you take credit cards? Do you take credit cards? Tumatanggap ka ba ng mga credit cards? Tumatanggap ka ba ng mga credit cards? Do you think it's possible? Do you think it's possible? Sa palagay mo ba imposible? Sa palagay mo ba imposible? Do you understand? Do you understand? Naiintindihan mo ba? Naiintindihan mo ba? Want to go to the movies? Do you want to go to the movies? Gusto mo ba manood ng mga pelikula? Gusto mo ba manood ng mga pelikula? Do you want me to pick you up? Do you want me to pick you up? Gusto mo ba na ako ang sumundo sa iyo? Gusto mo ba na ako ang sumundo sa iyo? Do you want to come with me? Do you want to come with me? Gusto mo ba sumama sa akin? Gusto mo ba sumama sa akin? Do you need anything else? Do you need anything else? May kailangan ka pa bang iba? May kailangan ka pa bang iba?
Do you like my cousin? Do you like my cousin? May gusto ka ba sa pinsan ko? May gusto ka ba sa pinsan ko? Do you like to watch TV? Do you like to watch TV? Gusto mo ba ang panonood ng TV? Gusto mo ba ang panonood ng TV? So guys, tapos na po tayo sa ating aralin. Maraming maraming salamat po sa mga nanood, lalong-lalo sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa tiwala. At doon po sa mga taong laging nandyan, nakasuporta, hindi iniiwan ang ating channel. Maraming maraming salamat po, lalong-lalo na kay Sir Nat, kay Ma'am Helen Tambongan from Bicol, kay Ma'am Maricel Portes, at kay Sir Muhammad Nor Mauyag. Maraming maraming salamat po.